Good morning mga kaibon. Update tayo ng mga alaga nating ibon. Bali nga pala itong mga parakit na to, ililipat na natin sila dun sa malaking kulungan. Doon na sila magpaparami. Para doon, malaya sila doon. Liliparan. Kasi malaki yung kulungan na yun. Tapos yung nasa baba na mababakante, papalitan natin ng bagong breeder. Hindi ko pa alam kung anong ipapalit natin doon na breeder. Abangan nyo na lang kung anong ipapalit natin sa mga bakanteng kulungan natin. Bali yung malaking kulungan, aayusin ko pa yun. Lalagay natin yung mga nest box para doon na lang sila magpaparami ngayon. Doon na sila magliliparan. Pati magiging inakay nila doon na lang din. Lalaglagan. Doon na rin sila lalaki. Kaya abangan nyo na lang kung kailan ko sila ililipat mga kaibon. Kasi wala pa akong time para mag-ayos ng kulungan nila eh. Nasa taas kasi yung kulungan na yun. Tsaka malaki. Hayaan nyo pag may time, ayusin na natin yung kulungan na yun. Tapos lipat na natin yung mga parakit dun. Para dun na sila. Dun na sila lumaki, mag-itlog, magparami. Dun, magliparan sila dun. Sila mag wawala ngayon. Tapos yung mga bakante rito na wala nang laman, lalagyan natin ng bagong breeder. Nag-iisipan ko pa kung anong ilalagay ko rito eh. Pare, ilalagay natin bagong ibon uli, mga kaibon. Abangan nyo na lang kung anong ilalagay natin. Subukan natin mag-alaga uli ng kakatil. Sino munang inalagaan ko rito kakatil eh. Kaya alam yung kakatil, namatay yung babae kasi nag-itlog. Nabigla yata sa itlog. Yun, namatay. Namatay siya sa pangalawang itlog. Tapos yung lalaki, bali pinagpalit ko yung lalaki.
Yun nga lang, di tayo pinalad sa nakuha nating opaline. Kasi wala pa akong kulungan nun eh. Nakatakas yung opaline dun sa kulungan na nirepair ko lang. Sayang din yun. Bale, itong nasa taas na Alps one, nakuha ko lang din doon sa breeder. Kaya may Alps one tayo ron sa taas. Pati itong mga parakit na to, nakuha ko lang din sa breeder. Pinili ko sa kanila. Tapos nilagay ko sila rito. Parang mas maganda siguro kung nasa malaki sila. Para doon tuloy-tuloy lang sila ron. Nandito mga kaibon, parang di sila nag-i-enjoy eh. Pag nasa malaki yun, sigurado mag-i-enjoy sila ron. Kanya-kanya silang hanapan ng pares nila ron. Pakita ko sa inyo yung kulungan na malaki mga kaibon. Ito yung kulungan na malaki oh. Kasabit dun. Kaya nung unang-unang ginawa kong kulungan. Diyan ko nilagay yung ibon na nakuha ko sa breeder, tapos binaba ko sila. Nilagay ko dun sa may kulungan ng aso na nirepair ko. Kaso nakawala sila ron. Kasi ito, nakabili tayo ng bago. Yung kasama yung kulungan. Tapos yung Alps one. Yung parakit naman, bago ko lang rin ito nakuha sa mga breeder. Yan sila. Tapos yung Alps one. Bali yung kabila niyan, wala pang laman yan mga kaibon. Tapos yung dalawang kulungan na hati, mawawala na rin ang laman yan. Kasi lilipat na natin yung mga parakit dun sa taas eh. Para dun na sila, malaya na sila ron. Yan, sa malaking kulungan na yan. Na sila magliliparan. Okay na sana to eh, kaya lang walang nest box sa loob. Hindi sila makakapag-itlog dun. Malaya sana sila dyan oh. Eh, repair pa natin to. Bababa natin siya. Tapos, lalagyan natin ng nest box. Abangan nyo na lang mga kaibon kung kailan ko sila ililipat. Thank you for watching!